Ito tayo ngayon sa recording studio. Tara, tara, kahit hindi tayo marunong kumanta, kahit sino ay paos ngayon, okay lang. Kasi ang importante, andun ang puso. Tara.
Hello! Yes, hello sa inyong lahat. Guys, excited na ba kayo?
Nalalapit na ang big night!
At yun ay isang sneak peek pa, sneak peek pa lamang. Abangan niyo po kami sa March four and March five sa Big Night po. Kita-kits po tayong lahat.
Team Dreamers! Apat na tulog na lang!
Makikilala na natin ang big winner para sa edisyon na to.
Kita-kita tayo sa Biñan, Laguna para sa P B B Lucky Season seven Big Night!
Talaga naman.
Pati ang mga kids, ah!
Nakaka-excite.
Oo.
Si Aiza, nakita mo ulit. Anong nararamdaman
Oo.
Oo, your favorite.
mo?
Miss ko siya. Miss ko siya. Pangilan si Aiza natanggal? Una?
Ah,
Una. Oo nga, no? <laughs>
grabe talaga.
Pero ito, Elise, bago siya